Ang ganda naman yung rainy day experiment mo. Natuto ka nang mag-bake ng...
Kahoy!
Eh, okay lang naman
Maluha-luha sa kakatawa si Judy Ann Santos kasama ang asawang si Ryan Agoncillo sa resulta ng binibake ni Judy Ann na cake.
yun. Kasi nung...
Please, may pampalit na tayo sa kung anumang kahoy ang matatanggal dito sa bahay.
Kasi nung pandemic, natuto ka mag-bake ng...
Aw daw!
<laughs>
Lalong natawa silang dalawa nang sinubukan ni Luna, ang bunsong anak ng mag-asawa, na kagatin ang matigas na cake na ginawa ng Mami Juday niya.
So nung pandemic, natuto ka mag-bake ng...
Ang kahon.
Ng kahon.
Kahon.
Ngayong bagyo, natuto ka mag-bake ng...
Kahoy.
<laughs>
Naging biruan ng mag-asawa na natutong mag-bake si Juday ng kahon, kahoy at isusunod na daw ang hollow block.
So, dadating tayo dyan. Natuto maging bakerist. Natuto ka naman maging carpenter. Always look on the bright side, honey.
Hindi man daw natuto si Judy Ann na maging bakerist, natuto naman daw itong maging carpenter. Talaga namang nakakaaliw ang dalawa.
<laughs>
Talagang nakahiligan naman ni Judy Ann Santos ang pagluluto kapag nasa kusina siya, ay sinasabayan pa niya ito ng pagkanta with feelings.
My heart, you've ended my life and made a better one, so you taught me everything from falling in love.
Mahilig si Judy Ann na ipinagluto ang kanyang mag-ama tuwing wala siyang pasok sa trabaho at nasa bahay lang siya.
You've ended my life and made a better one, so
Habang nagtitiping para sa kanyang ini-endorsong Alaska, makikitang naka-apron si Judy Ann na sumakay sa jeepney.
Manong, alabang po. Yung ibang jeep na may string pa, di ba?
Ah, para iilaw na.
Para may bell, kasi may bell doon kay Manong.
Yung iba te, i- may
Naalala pa niya noon ng kabataan niya na nagko-commute lang din silang sumakay ng jeep at nakiupo sa bangko sa gitna ng jeepney.
Sa gitna ng ano, uupo, may bangketa, may bangko, may bangkito.
Ay, bangkito, bangkito.
Kaya upo, may mga kal- kaldero ng adobo. <laughs>
At lagi niya raw kasama niya noon ang kanyang yaya or Nanay Binay sa pagpasok niya sa school o kaya sa kanyang pag-uumpisa ng showbiz.
Oo. At saka ati, katabi ko si Nanay Binay lang lagi. Ganito pa ka-service namin sa school dati.
Saan ba kayo sa Antipolo?
Sa bayan, sa may simbahan, sa may